Okay, so magandang hapon. Yung customer natin galing sa
Las Piñas.
Las Piñas.
Las Piñas. So, ugat lang to eh.
Oo.
Nasa sampu yung mahigit nila.
Ugat lang to.
thirteen, four, eleven, twelve
Kailan pa to?
Last month pa.
yata.
Taas mo nga, ma'am.
Ayan, masakit yung, parang yung muscle niya.
Oo. Lang to.
Andiyan nakalista. Nakalista sila.
Uy, sir, iba yung sa asawa mo, buto yun eh. Ayun na. Pasok na. Oh, tanggal na. Hmm, tanggal. Oh. Oh, pahinga. Uy, teka lang, kala ko frozen shoulder. Ugat lang pala. Oh, pahinga. Ma'am, taas mo nga, ma'am. Sabi ko sa inyo.
Wala na, no? Oo.
Galit na galit.
Hindi, okay lang sabihin mo ano kasi para lumakas ang loob ni ano ni
Ano yan? Oh. Pagpahingayin lang natin si ma'am. Tapos,
ano naman ni ano ni ate.
diyan muna kayo. Pagpahinga natin, no? Tangin mo na.
Hindi para ma lumakas ang loob ni ate.
Oh. Ay ba?
Hindi, okay lang, sabihin mo, sabihin mo.
Marami ka, sir. Di ba? Gigil ko. <laughs> Marami ka na napahilutan yan?
Pangalawa.
Oh. Ugat lang yan eh. May challenge. Ah, ay, hindi, joke lang.
Pero sa akin masakit siya eh. Pero ay, wala na, oo.
Ah, ayan na yung review. Ah, pag ugat, pag ganyan po, kala ko kanina frozen shoulder, sorry. Ano lang pala, ugat lang. Nahigaan lang yan, oh.
Hindi ko alam eh. Isang buwan na mahigit eh.
Malaki kasi si kuya, baka tulog ka, niyakap ka niya. Hindi, may nangyayari talagang ganun, sir.
Ah, lagi.
Oh, di ba kunwari tulog ka, tapos niyakap ka niya malaki. Eh, syempre nakarelax. Madaling maipitan ng ugat. Pag may ganito po kayong case, tapos, madali lang yan. Kahit hindi po kayo gumawa, nandiyan po si John Paul, nandiyan si Marvin, si Hershey, marurunong po lahat ng tao ko niyan. So, paano po? Pag ganyan, pipila pa rin tayo, pero hindi na kailangan ng schedule. So, God bless po. Huwag niyo tiisin yung ganyan na ipit na ugat, madali lang yan. Cut.
Hindi na kayo.